Ayun, good morning mga boss. <clears throat> Ngayon, araw ng linggo, may pupuntahan tayo. Kasi hanap tayo ng tiles. Titingin tayo sa mga... Kasi may half day naman ngayon. Tapos, diretso tayo ng Xevera. Tingnan natin kung ano yung mga kailangan nilang materyales doon. Tapos, may dadaanan din tayo sa Angeles mamayang hapon. May nagpapaquote ulit sa atin. Hindi ko alam kung ano yung mga ipapagawa niya. Gusto ko pa rin makita kung ano naman. Titignan ko lang siya. Kung makakapaghintay siya, thank you. Pero pagka nagmamadali, hindi na natin kayang harapin. Punta muna tayo sa dito sa may baba ng dike mga boss. Tapos diretso tayo ng Mabalacat or ang sa may Arayat. Ayan. Titingin tayo ng mga tiles muna. Ay mga boss, nandito na tayo. Check ulit tayo ng mga tiles para sa may ano natin. Sa may Xevera, tsaka sa Candaba. Ayan. Pimili na lang tayo dito kila Tita Helen kung ano yung mas magugustuhan nilang tiles. At least kahit paano, inuuna na natin magkakanvas hanggat may time tayo. Kasi pag nagtrabaho tayo, wala na naman. Eh ngayon lang tayo medyo nagka-oras. Mga nasa gantong presyo siya. 178 na porcelain. Ayan lang yung malilinis nilang kulay. Sa flooring, yung mga puti. Tapos meron pa rito. Ito. Ayan. Dito pa. Ayan, ito. Ito lang yung panloob. Kasi ito yung shiny. Ito yung, tapos yung mga yun, mga matte na. Panggarahe, ayun, pwede yun. Sa CR. Pero ito, sa flooring, sa sala, sa kitchen, ayan, pwede na yung mga yan. Pero syempre, kung anong gusto nila. Pag wala dito, hanap tayo sa iba. Hanap pa tayo sa ibang bilihan ng mga tiles. Kung anong gusto nilang klaseng tiles. Tapos titingnan natin, i-check natin tong diretso. Pag ganyan, ito. Yan. Yung linya na to. Pag ganun. Yung diretso kung pantay-pantay sila.
Tapos dito tayo, titingin din tayo para dito sa ano, sa may Candaba. Pagpipiliin ko na lang sila kung itong mga to. Ayan. Ayan. Pinicturean ko na lahat para isasend ko na lang ulit kila Boss Lito para makapamili sila. Muna tayo sa ano, sa may Dau, sa pinagbibilan ni Nino Reggie. Bibili muna tayo ng mga ano, electrical. Boss. Wire, kumako pang wire.
Ha?
Wire. Sige. Dito tayo kukuha ng pang electrical natin. Dito sa dati natin pinagkukunan.
Ano yan?
Wire, boss.
Long time no see ah.
Oo nga.
Yung size?
14 tsaka 12.
Anong brand? Anong size?
12, 14.
Anong brand?
Kay Phelps Dodge. Yan.
Pare. Boss pare.
Tatanong ulit tayo chipping gun kung kaya natin.
Labas lang daw muna, bigyan mo muna presyo. Pakita mo na lang ito.
4.5 chipping gun niya. Anong tatak nito na?
Eagle po.
Eagle.
US quality na yan.
Ano kasi yan?
3 month service warranty yan. 5.5 po talaga bentahan namin yan, sir.
Mitsukoshi. Wala kayong brand? Mitsukoshi brand.
Ganun, sir.
Mas maganda pa po.
Mas maganda pa yan.
Oo, kasi halos mga ginagawa na, mga gano'n. Ito, bihira lang ng nagpapagawa ng ganito. May warranty lang.
Oo.
Ano sa warranty, 6 months. Mas madalas lang sa ganyan. 1 month, 2 months.
Ano mas maganda, boss? Eto o yung rotary?
Mas maganda yung ano, sir, yung rotary kasi 2 in 1 yung mga ganun natin.
Mga magkano yung presyo ng mga ganong rotary?
3.5. Pero mas mapwersa to.
Ayun mga boss, nandito na tayo. Hindi alam nila Tito Alan, ng mga kasama natin dito na darating ako. Kasi pupunta nga lang sana ako sa may ano, sa may Angeles, eh busy pa daw yung tao, kaya dumiretso na ako rito, tsaka bumili na ako ng mga wire. Yun lang ang kaya natin dalhin kasi rito sa ano, sa single. Ayan.
Check muna tayo sa may guard. Ayan. Mga boss, nandito na tayo. Opo. Opo. Ayan mga boss, nandito na tayo. Ito na yung mga napagtatanggal nila. Ayan na. Ayun, yung sa may lababo. Tanggal na rin to lahat. Nakagibaan na to. Yung kisame rito, tanggal na. Ito na lahat yung mga kalat. Kaya lang, wala yung nakausap natin truck. Kaya, antabay lang muna kung kailan siya free. Pati yung dito, ayan na. Tanggal na rin. Ngayon, ayusin natin wiring para matanggal na natin yung dito sa baba. Ayan. Lagari bap ni. Di ba may lagari tayo? Meron pa palang fire extinguisher. Hindi ko lang alam kung pwede pa. Oo. May laman pa. Yan, tama-tama. Para sa ano natin to. Pag renovation, nakalagay dyan sa labas. Yan. Yan, tanggal na lahat yan. Basura na yan. Tatapon na natin sa labas. Pati itong ano na to, CR. Medyo maggigiba rin tayo dyan. Pati pala yung pinakagabay ng hagdan natin dito, tanggal na rin. Ayan mga boss. Ayun Bab, nasa ano mo?
Ano?
Exhaust. Tanggalin na natin, sandali lang. Sabihan mo ako.
Kita mo.
Eto, slab. Bab. Slab yan. Ilaw. Nasaan ba yung switch? Yan. Sandali. Baka higupin. Ay, madilim din pala. Kahit na binuksan mo ilaw. Slab. Slab yan. Baka ito, magtatanggal tayo dyan. Slab. Etong ano na to. Etong tapat ng CR na to, slab.
Basta yung flooring na yun sa taas, kapantay na to. Yung slab natin dyan. Ayan. Titingnan natin kung pwede kasi mataas tong flooring na to. Mataas to. Kaya titingnan natin kung okay lang siya na mas mataas yung flooring ng CR natin dito kaysa dun sa mga kwarto. Pero hindi siya obra pagka, sa tingin ko hindi obra kasi baka lumabas yung tubig papunta sa mga kwarto. Sa isang kwarto, sa master bedroom. Mababa pala siya. Yan. Sige, sukatan natin ba? Patay mo muna yan. Ayusin natin. Tingnan muna natin sa taas. <clears throat> Araw ng linggo ngayon, eh, ayaw ng mga kapitbahay na magpukpok. Kasi, syempre nga naman, pahinga. Pahinga ng mga tao. Kaya lang, sayang yung araw ng mga tao kaysa na andito lang sila naka-standby. Kaya pinagtatrabaho ko. Kaya lang binabawal pa rin sila. Yun kasi yung rules dito sa subdivision na to. Walang nagtatrabaho talaga dito. Kasi eto, umiikot ako kanina. Wala akong nakita nagtatrabaho. Meron tayong hahanapin dito mga boss. Si Boss Danny. Danny Boy. Ayan, shoutout sa Boss Danny. Danny Boy, isang kaibigan natin dito. Contractor din na vlogger. Hanapin natin siya. Magtatanong tayo kung saan tayo mas makakamura ng materyales. Mas kabisado niya kasi rito. Ayan, ituturo na natin kay Tito Alan yung mga dapat pang gawin dito. Kasi may naghihintay ulit sa atin sa bahay. And binabaklas na rin pala yung dito nila Edwin! Edwin yung ano. Yung sa kisame doon sa labas. Ayan ba po? Pako ah. Asintada yan. Pati yung gandun. Diretso. Taas. Kasing taas lang nito.
Nakutaran na.
Yung yero na yan, tatanggalin.
Di ba ano yan? Baka bato rin yan?
Bato yan. Kaya mag-chipping tayo dyan para kumapit. Tapos magpapalitaw tayo ng bakal. Tapos asintada diretso hanggang sa taas.
Tignan ko rin eh.
Tapos papalitadahan naman natin yan.
Sige.
Hanggang dun sa dulo. Hanggang dito, kabila niyan.
Gawin tayo sa dahil bubong na mo.
Ayan, pwede yan sa bubong. Tapos magbasag ka dyan para may daanan.
Sabi mo para makapagasin ka na eh.
Para makapagdaan, makadaan. Ayun o.
Hindi.
Yun.
Nasa side yun eh.
Ayan, ayan. Dire-diretso yan.
Alit ka pinambakal ka. O isok-sok tanong mukha pa kanya.
Hindi.
Tapos ipakpak na pa kanya bata.
Hindi ka pwedeng magbarena kagad dyan kasi sa kanila pa yan.
Magpaalam tayo.
Yung kalahati lang yun sa atin dyan. Pero yun hindi pwede.
Pero paano gawin natin yun?
Sa pag-iisipan yan, maggagawa tayo ng paraan para dun. Kung kailangan natin mag-posting maliit dun, pataas. Tapos isasama na natin sa palitada yung sa kanila. Iwan na muna natin sila mga boss. Ulit, kasi may pupuntahan tayong tao sa bahay. May naghihintay sa bahay. Tingnan natin kung aabutan pa natin. Ang oras na. Si Boss Danny. Danny Boy, yung isang kaibigan nga natin dito. Siguro hindi pumasok, hindi ko makita yung unit niyang ginagawa rito sa Mesevera, sa Maykati Street. Nag-message siya, nag-comment siya sa atin. Sa kanya tayo papatulong din sa materyales. Siyempre siya, marami nang kakilala rin dito. Para makita natin lahat ng mga bilihan ng materyales dito. Uwi na muna tayo mga boss. Ayan mga boss, nandito na tayo sa bahay. Sakto-sakto nakapasok na ako sa bahay, umuulan na. Hindi na tuloy ako nakapunta sa may ano, dun sa baba ng dike. Titingnan sana natin yung mga nagtatambak. Si Kuya Noli, hindi siya pumasok, hindi na nakapagpalitada. Yung mga bata na lang, mga labor natin. Mga labor natin, pinagtatambak ko. Ayan. Tingnan natin kung makakapunta tayo maya-maya pagka tumigil yung ulan para matignan yung mga ginawa nila.